Hello mga ka-reels! Tara, mamili tayo dito sa Big Brands. So dahil may nilakad kami ni Habi dito sa Robinsons, kaya napadaan kami rito at tumingin-tingin ako ng mga damit. Minsan dito talaga ako namimili ng mga damit dahil bukod sa mura na, quality din po ang tela. Kagaya po ng nauna kong reels na mahilig po talaga ako sa mga pre-loved items or mga ukay-ukay na damit. So madalas ay nakasale sila rito kagaya niyan. May tigo one fifty, may tigo one hundred. Ayan, so kagaya niyan, so maraming iba't ibang uri ng damit. May mga leggings, shorts, pants, mga blouses, mga jumpsuits, gown. Ayan, perfecto sa mga matatangkad na mga babae. Sa akin dito pwede. Ayan, so kung naghahanap ka ng budget-friendly na mga damit, punta ka na dito.